Ganon, sa matapat. Okay.
Okay.
Sa'yo. Ano
Eh, paano kapag tumapat sa wala?
Ha?
Ulit.
Ulit.
Hindi, meron yan. Ba, kada, basta isang tiles. Kung aling tiles ang maanohan mo.
Oh!
Wow!
Ano? Tiles yan eh. Tiles.
Basta isakop na isang tiles.
Number three.
Nasaan yung sobre mo? Pwede ko palitin. Ano?
Alin?
Yung sobre mo?
Ayaw. Goal!
Muntik na, muntik na yung ah.
Nice box. Go! Anong number? Oy, kuya, teka lang.
Kuyang!
Number four. Ako! Oo. Ulit. Number four.
Mainam na nandun sa una yun.
Oh, game.
Galingan mo, Tito Nick.
Galingan mo si Tata, yung orokan mo ah.
Zesto pa kalalabasan niya.
Isa pa, isa pa! Isa pa! Isa pa! Hindi kasali yan!
Alam mo ba yan? Ngayon, bahala na kayo mag-usap ngayon. Sino? Sino?
Oh, sino susunod? Sino susunod?
Ano ba yung kalan?
Eh, tala.
Ano gusto mo? Bigas?
Kahit alin. Ano ba naman yan? Ay! Sumablay, konti na lang.
Sanggapan. Sanggap, sanggapan.
Sangkaban.
Ano na, yan, pinalit, oh.
O, palit na lang tayo. Bawang gatas.
Yan!
Yeah. Ayun, okay na rin yun.
Ay, hindi naman. Palit lang.
Okay na rin yung laman. Oo nga eh.
Ako naman.
Bedsheet, okay na eh.
Oo.
Ready? Bigyan mo ko. Luwig, tumigil yan. Okay.
Lalagpas yan, ilalagpas. Ibabalik ko yan dito pagkatapos niya.
Ready, okay. Okay. Ah, rolling. Okay, one.
<laughs> Kukuha talaga siya uli eh.
Galingan nyo. Zesto. Yung flash.
Oy! Ayun lang pala do. Ay, doon lang pala.